Life update.
Ito na, gusto ko magpatuloy ah.
What do you do for a living?
Huh?
What do you do for a living?
What?
What do you do for a living?
Um, what? I know what do you do for a living? No, I'm just an like, um normal person, a normal student, and I'm s- um I'm still studying, you know, in um Palawan State University.
Ah! Mm, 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 mm. Ano? Kung Miss Universe ko. <laughs>
Sige, go. Ask me a question.
Ayan. Mm,
What is, madali yan pa. What is I C T?
Ano?
What is I C T?
I C T?
<laughs>
Wait lang. I stand for intellectual. I C T.
mm, mm.
Wait lang, wait lang. Let me think, let me think.
<laughs>
Wait lang. I empowerment.
Wala.
Um, ay, hindi pala eh.
Ako nakakita.
Hindi ko na kumanda.
What is I what is I C T?
Ha?
I stand for technology.
I C T?
T L yun eh.
Ay!
T L A yun eh. I, I C T. Information. <laughs>
No, information.
I information computer technology.
Mm-hmm. Mm, communication.
Ah, <laughs>
<laughs> Ano yun? Information communication?
technology.
Technology.
Ito, madali lang to.
Saan sa dalawa yung inta, ano? Ano yung intangible?
Ano ang hardware?
Software o hardware?
Hardware, intangible.
Intangible. Ah, tama.
Tanga.
Ano? Ano ibig sabihin ng intangible?
You touch it, you feel it.
<laughs> Ah, tama. Oo nga.
Bobo ka.
Ano, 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 mag, ano kaya example ng mga ano, hardware?
<laughs>
Oh, example.
Computer,
Ano pa?
Ano pa?
tablet,
Ano pa?
cellphone, printer,
Ano pa? Ano pa?
hardware,
Hardware?
bond paper. Hmm, bakit?
<laughs> Hardware?
Ito. Ito.
Ano pa? Eh, magtanong kayo sa akin. Kaya akong sagutin niyo.
Ano pa? Ito.
Go, ask me a question.
Sabihin mo lahat ng sa science.
Ano yun? Seven, ano yun?
Ay, oo. Hindi. Ay, oo, seven sector ng
Continent. Seven continent.
Asia.
ano pa?
Ano pa?
Russia.
<laughs>
<laughs> Ah, ito, ito. Ah, alam ko yan, alam ko, alam ko, alam ko.
Ano? Ano ba? Ano game?
<laughs> South Africa.
Ano? Ah.
Ah,
Ah, tanga, meron yun, bobo.
Ah. Mm-mm.
North Africa.
Africa.
ah,
Um,
America!
wala ba akong <laughs> Wala
America!
South America, North America po yun, hindi Africa.
bang?
So, ano pa?
Ah, sila na yung tatlo?
Mm-mm.
North and South America, America.
Ah.
<laughs>
Australia.
Mm.
Ah, ano pa?
Ano pa?
Seven. <laughs>
Asia meron na, di ba?
Seven.
Ah, ano nga eh. Palawan. <laughs> Wait lang, iniisip ko pa.
Ano pa? Ito, ano ang pinakamalaki area?
Wait lang nga eh.
Hmm, mamaya na.
May Russia na. Australia. Walang Russia doon.
Wala.
Wala.
Hmm. Walang Africa doon.
What? Africa? Meron.
Hmm, meron.
Ay, meron.
Meron.
Africa, North and South America, uh, Asia, Australia.
South Asia, Asia. Meron pa. E.
Sa dalawa pa.
Mm-mm. E pa. Tsaka E isa.
E?
E. Tsaka A. Mm-mm.
A?
Oo. Pinakamalamig na.
A?
Pinakamalamig!
Eh, wag mo sabihin.
Ay.
Ah, ah, Antarctica.
Oo, ito pa.
Yung E?
Oo.
E.
Ano yun ulit ba? E.
Egypt. Ay,
Europe.
Europe. Ah, ayun, Europe. O, next.
Europe.
Ito naman.
Ito, ikaw ba?
Ah, anong pinakamalaki? Anong sa
Asia.
Ay, wala pa nga eh.
pinakamalamig?
Antarctica.
Saan ang north? <laughs>
<laughs> Anong North? Anong North?
Hmm. Hmm.
South!
South, South, South pala. Hmm. South pala. O, go.
Tinatawa ko kay Kapay. Nagalaw yung mga.
<laughs> Nakalimutan ko South pala yung doon. Kasi Southern Palawan. O, go.
Ito.
Hmm.
Ano, sa science, ano ang homogeneous? Ano ang homogeneous?
Imagine na. Ano?
Homogeneous.
Ano?
Ano? Ano siya?
Yung homogeneous, kunyari, sa spaghetti.
Oh.
Oh.
Wait lang, alam ko yun eh.
Spaghetti!
Wait lang, wait lang. Kasi yung hetero, di ba, kunyari, for example, halo-halo, marami makikita mga
Oo.
Oo.
homogeneous, mga nami-mix na pala.
Oo.
Like, kunyari, sa tubig, is salt, yung salt at saka yung tubig, yun yung homogeneous. So, yung sa dingdong na chichirya, yun yung hetero kasi iba-iba siya, makikita mo yung differences niya.
Ah.
Uh, bobo kayo, alam ko yun. Oh, next.
Ito.
Um,
Ano yung
meron si Sir sa yung water
What is matter?
ma-
is alo, oh, paano eh?
Please define matter. Oh. Define matter nga.
<laughs> Hindi nyo alam, bobo kayo.
Ha? Ano yun?
Si Sir Ralph.
Ano yun?
Si Sir.
Ano yun?
Tawag natin kay Sir Ralph.
Hindi virgin yun. Hindi na virgin.
Go na, ano pa? Question. Go.
Ano ba?
Alam mo kung daw ang tawag namin kay Sir Ralph? Hindi na virgin.
Ano nga? Next na, ano naman?
Ah, ano.
Ito.
Go. Sasagutin ko yan.
Hala, kuya. Ano yan? Pahingi.
Hmm, mamaya na.
Ito.
Ano?
Mm.
Ano yan yung sa...
Saan na naman? Sa, ano ang K K?
<laughs>
Kataas ang kagalang-galang katipunan na anak ng bayan.
Ah.
Ano ang
Ay, what is computer? <laughs> What is computer?
ano ang computer?
What is computer?
What is computer?
Computer?
Ah.
Computer?
Hmm? Computer.
Ano?
Ano computer?
Ano yung computer?
Give me ano, clue.
Ano? Ano siya? May data.
Hmm. Computer is, um, you, um, computer is, um, you can get uh, gathering data, information.
Ah! Hindi, yung main talaga. Yung main talaga na what what is computer?
Yeah, yung kuya, computer is ganyan, ganyan, ganyan.
Computer is
Computer is a source of information.
Mali, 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 mali.
mali. <clears throat> May pinaka ano dun eh, pinaka clue talaga.
Ano siya? Programming.
Computer.
May intangible. Ay, yung computer is ano?
Wala akong pakialam ano yun.
Servicing, ay, computer is, nakalimutan ko nga, pinapaano yun sa amin ni mama sa ulo.
O, di ba hindi nyo rin alam? Ano pa?
Ay, computer is uh, computer is programmable device that stores and retrieves ano data.
Ito. Ano, si anong pangalan lang na, sa A P? A, A P. Sa A P.
Eh, Araling Panlipunan.
Computer is ano?
Uy, sa A P, ano, sino, ano, si anong pangalan ng namatay na tatlong pare sa A P?
Gomburza.
Oh, grabe kadali lang man. <laughs>
Hmm. Tamaan na lang.
Ano yung sino yung Gomburza na yun?
Si,
Gomez, Burgos, Zamora.
Next. Sige, tanongin niyo pa.
Sa mape.
sa Mape, ano?
Go.
Sa mami, puro anime.
Ano yung meaning ng manga? Ano pinagkaiba sa manga sa anime?
Yung manga kasi, it's, wait lang. Anime, what do you mean anime?
Ano, anong ay, pinagkaiba ba nila?
Animation.
Anime. Pala.
Anime pinapanood, yung manga kasi binabasa lang.
Ay, tama. Nasa comic book yung
Oo. Lumang.
Hmm, next.
ano yan, ano yan, ano yan?
Ano na naman?
Hindi, mga mahirap-hirap.
Sa,
What is the meaning of trait?
Ha?
Anong meaning ng trait?
Ah, aha.
Ito.
Trait
Trait?
sa science.
Traits at saka meron yung dalawa yung sa traits.
Trait, ano, doman, doma, ano? Recessive. Ano yun?
Buma...
Domanic? Dominant.
Wala.
Trait.
Ito, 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 ito.
<laughs> Dominance, recessive, yung parang pinagkaiba ng ano nyo.
Ano yun? Wala, nakalimutan ko na.
Kunyari, black, black, tapos ikaw, blue. Ay, yung, yung eyes namin dalawa kang brown, brown, tapos ikaw, blue, ganon, parang ganun ba?
Oh.
Yun. Gagawin ko ang lahat upang sa ulit, sa ulit.
Tapos na ito ba plastic? Di nabubulok.
Wala, wala na. Ay, ano na yung mga tanghali? Anong oras na?
ten pa lang.
Ten pa lang?
forty-four pa lang.
Oo, ay, ano mo na para makakain na.
Mamaya na.
Gutom na. Gutom na yan.
Mamaya na.
Gutom na yan sila, oh. Ay, ano naman yung may tae man.
Saan?
Ew, kadiri. Kuya, bilis na ba?
Saan?
Mag-ayos-ayos na.
Hindi yan, ano yung makeup ko yan.
Makeup ko din. Ano mo yung ano?
Ano ba?
Mag-prepare. Mag-prepare ka ng tanghalian para ano, oh. Makaka... Ano to, oh, hugasan niyo to.
Alam mo yung kuya yung sayaw?
Ang paano hugasan mo?
Gagawin ko ang lahat.
Hindi naka-update sa mga sayaw mo. I, and I don't want to include myself.